Ayan, pwede nang harvestin. Pwede nang isahog sa mauulam. Kasi tumubo na sila. Bali, 4 na araw. Ito na yung tray ng itlog na pinagpunlaan ko. Meron pa doon. Yan. Yan, meron ganyan. Ito yung pagtatamnan ko.
Pag gutom ikaw, inumin mo ade Yakult ha. Huwag mong tawagin si Lolo.
Okay, ito ang gagamitin nating pagtatransferan ng punla ng pechay. Ayan. Dahil wala akong ibang makitang pagtatamnan, ito na lamang case ng RC ang gamitin ko.
Yes, I do. Yes, I do.
Ay, simulan na natin lagyan ng lupa. Siyempre, kung di mo lagyan to ng lupa, walang pagtatamnan. Yan. Yan, minsan na lang ginawa ko. Yan. Yan, kinulang pa. Dagdagan pa natin. Dito tayo kukuha. Ayan, nalagyan na natin ng lupa. Yun na lamang punlang pechay ang kunin natin. Ito munang kunin natin. Bababa ko lang. Diligan muna natin. Ayan, kukutsarahin na natin para buong buo natin makuha. Ganyan. Okay. Oh, para hindi siya malanta.
Okay. Lanta-lantang guys.
Yan. O, di ba? Ang dali mag-transfer lang.
Yes, guys.
Yan.
Oh, mabilis na charge. Ba, ang bilis kong magtanim. Ganyan lang yan. Huh? Ayan, may bato. Kaya mo na yung bato.
Hi guys, Cook Wonder. Dito tayo YouTube channel. Ayan guys. Support.
Ayan, pwede nang harvestin. Pwede nang isahog sa mauulam. Magdilig tayo ng pechay.
Ayan. Para mas lalong bumilis lumaki. Paliguan natin siya. Pasawain natin siya ng tubig. Ayan, tapos na natin diligan. Itong maganda. Itong nag-iisang ito sa paso. Yung iba, pahabol yan, kaya maliliit.
Pa,
Pahabol yan.
okay na yan. Papa, may didiligan ako.
Mga pahabol ito.
Papa, may didiligan ako.
Madidiligan ka.
Oo.
Ang ginamit ko pala dito mga idol ay ipot ng manok, tae ng baka na tuyo, huwag yung sariwa, tae ng kambing. Pinaghalo-halo ko mga iyon. Siyempre, kailangan din niya ng lupa. Ayan. Diba ang gaganda ano? Maliit lang itong ginawa ko kasi maliit lang espasyo dito sa aming harapan. Subukan ko lang kung maganda ba magtanim ng pechay gamit ang tray. O, tingnan nyo ang lulusog.
Sarap dito! Kita mo bulaklak!
Oo.
Bulaklak!
Bulaklak.
Wiwi. Wiwi ka ba? Ay! Ang laman mo na yan!
Alam nyo ba mga kagarden, ang pechay ay nangangailangan ng nitrogen, potassium at phosphorus. Ang nitrogen po ay pinapalusog ang mga dahon at ang potassium para sa pagbuo ng mga bulaklak at bunga. At ang phosphorus po ay para sa pagpapaganda ng mga ugat.
Upo ka na.
Kaya kung makikita niyo ang lulusog nila, di ba? Pwede dito kumuha ng pang-ulam. Ayun. Ang ganda na ito. Kaysa bumili ka pa. Eh, kung meron ka lamang backyard, di ka na magtanim-tanim. Kung ano yung available sa inyo dyan, bottle ng soft drinks, mineral, gaya nito. Yun, nag-iisa naman ito. Oh. Nag-iisa yan. Meron ditong kutsay. Kamot sa bukol po ito. 2 weeks na yan na naitanim. Medyo nakaka-recover na.
Ito naman. Di ba ang ganda? Ipot ng manok, tae ng baka, at kambing. Pero huwag yung basa, yung tuyo ang gamitin nyo. Tapos durog-durogin nyo, pinuin nyo. Lagyan natin yan. Tumabingi pa.
Pa! Ang pitpit!
Yan, tray naman ng soft drinks. Tray ng mineral. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe, mag-subscribe na rin po dyan.